Bakit naghahanap ng itlog tuwing Linggo ng Pagkabuhay o Easter Sunday? Tuwing ipinagdiriwang ng mga Kristiyano ang Linggo ng Pagkabuhay, isang natatanging tradisyon ang isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang paghahanap ng itlog o Easter egg hunt. Bagamat ito ay tila isang simpleng laro para sa mga bata, ang gawaing ito ay may malalim na kahulugan na nakaangkla sa pananampalataya, kasaysayan at kultura. Ang Linggo ng Pagkabuhay ay ang araw na ginugunita ang muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa kamatayan, isang mahalagang pangyayari sa pananampalatayang Kristiyano. Ito ay sumasagisag sa tagumpay ng liwanag laban sa dilim at ng buhay laban sa kamatayan. Sa ganitong diwa, ang itlog ay nagsisilbing simbolo ng bagong buhay. Sa sinaunang paniniwala, ang itlog ay kumakatawan sa muling pagsilang, isang bagong simula matapos ang panahon ng sakripisyo at pagninilay sa Kwaresma. Sa loob ng maraming taon, ang paghahanap ng itlog ay naging bahagi ng pagdiriwang ng Linggo ng Pagkabuhay, lalo na sa mga bansang may impluwensyang kanluranin. Sa mga aktibidad na ito, ang mga itlog, madalas na makukulay at maaaring gawa sa tsokolate o plastik na may lamang munting regalo, ay itinatago sa iba't ibang lugar upang hanapin ng mga bata. Ang kasiyahan at kagalakan ng mga batang naghahanap ng itlog ay sumasalamin sa galak ng mga Kristiyano sa muling pagkabuhay ni Kristo. Bagamat maaaring wala ito sa orihinal na kaugalian ng Simbahang Katolika, tinanggap ito ng maraming pamayanan bilang isang makabagong paraan ng pagdiriwang. Sa pamamagitan ng ganitong gawain naipapasa rin sa kabataan ang kahalagahan ng Linggo ng Pagkabuhay sa isang masigla at masayang paraan. Sa kabuuan, ang paghahanap ng itlog tuwing Linggo ng Pagkabuhay ay hindi lamang isang laro kundi isang simbolikong gawain na naglalaman ng diwang Kristiyano, pag-asa, bagong buhay at tagumpay ng kabutihan. Isa itong paalala na sa bawat pagtatapos ay may bagong simula, gaya ng ipinangako ng muling pagkabuhay ni Kristo.